What's up mga katito Bhar? At for today's video ay i-share ko lang sa inyo. I'm very excited kasi nga dumating na po at na-approve na tayo ng Google AdSense. At ito po bilang maliit na channel at nagsisimula sa pagbablog, ito yung pinaka-exciting na part kapag dumating na sa atin yung AdSense na to. At dito po, binuksan ko na kanina at finally dumating na yung ating ano. Ito po kasi yung hinihintay ng lahat ng nagbablog, yung PIN. Yung PIN number para kung may kikitain na tayo sa YouTube ay makukuha natin at mawi-withdraw yung kinikita natin sa YouTube. So maraming maraming salamat po Google AdSense at saka sa mga subscriber natin na patuloy na sumusuporta sa aking channel. Ay saludo po ako sa inyong lahat at nagpapasalamat ako ng buong puso sa inyo. At nawa po ay huwag kayong magsawa sa panonood sa aking channel. So ngayon po ay araw ng Sabado at kami ay muli maghahanap buhay ni Kuya Rosen. Siya ay talagang may puso na porsigido sa pagtuwang at pagtulong sa akin sa pagbibideo, pag-assist sa akin kapag may mga booking. At ngayon po ay may nakuha na kaming booking. Papunta po ito ng Marikina. So napakalapit lang po ng aming pipick upin dito sa amin. At ngayon maganda na magbiyahe kasi nga may mga high demand kahit maaga pa. So may high demand na agad. At dito po papuntang Marikina, ang pipick upin daw po namin dito ay mga tent na nakabox, kumbaga bago yon. So ang high demand niya 193. Okay na po yon kasi nga additional income yon kapag may high demand. So puntahan na natin at pick upin natin yung isasakay nila at tingnan natin kung masasabayan pa natin to papunta ng Marikina. So samahan niyo po kami at pick upin na natin. Let's go! At ang layo po ng ating first booking ay 1.9 kilometers, 8 minutes. Nandun na tayo sa pick up. So let's go! Isang ganyan lang po.
Oo, yan lang. Isa lang. Cashier yun.
Oo. Kahit dito na lang sa'yo. Send ko na lang.
At yan po, na-pick up na natin yung ating first booking at dito na binayaran yung 688. So first booking, pick up, at sasabayan natin to. Dito lang, isang mahaba lang. Kaya blessing to. Okay. Abang-abang tayo ng another booking. Galing pa Marikina kanina eh.
Na-vlog mo ako. <laughs>
Vlog pala to. Vlog. Ano pangalan ng ano nyo? Ng page mo?
Dito, Tito Bhar po.
Ha?
Tito Bhar Vlog.
Ah, sige. Pa-follow natin.
Pabatang ang pabatang milyonaryo ngayon.
Ikaw ba nagpa-vlog o si Papa mo?
Si Daddy.
May YouTube.
Ano po kami?
Putong training YouTube channel. May YouTube channel.
At yan mga Tito Bhar, na sabayan natin yung tent. At ito yung ating kinarga. Mga bales ng ukay-ukay. At ito po ay dadalhin namin sa Kamuning. Kamuning lang, kaya kinuha ko na. Dahil itong tent sa Marikina po natin dadalhin, so dadaan tayo ng Kamuning. Kaya sinabay ko na. Ayan ang mga tamang pagbubook. So hindi ka kakain o hindi ka maaabala ng matagal sa pagsasabay ng ating double booking. At ito pong booking na to, 5.6 kilometers yung ating pagdadalhan. 22 minutes nandun na tayo. At ang halaga nitong booking na to ay 400. So sabi nila magdadagdag na lang daw sa buhat. So plus 200, di 600. So good sa good yun. Pero kung sila magbubuhat doon, sabi nila kasi baka kami ang magbuhat. Pag kami nagbuhat naman doon, kahit hindi na sila magdagdag. At ang maganda doon sa booking na yan, yung isa 688 at saka 400. So 1,088 yung booking na to. At sige po, deliver na natin. Let's go, Kuya Rosen!
Halo-halo.
Jacket lang yan lahat.
At nandito na po tayo mga katito Bhar sa first drop off natin. Dito mga ukay-ukay. So sa West Kamias to.
Ilan yan, boss?
10 bale. 10. Ganda ng Wilson na yun ah.
Sira yan.
Ah, sira.
Yung ano lang naman, sulat. Pero pwede pa naman yan.
Magkano mga jacket na ganyan?
200 na lang yan dyan.
Ayan, tingnan nyo po mga katito Bhar, yung bahay puno-puno ng halaman. At tinubuan na ng mga punong kahoy. Grabe ang taas ng building, mga 5th floor siguro. Puro halaman na. Parang hindi ko alam kung nakakatakot doon o maganda. Dito na kami sa may Cyberbell Subdivision. Okay, malapit na po tayo. Let's go! Nandito na daw po lahat eh.
Nandito na lahat.
Oo.
Bracket na lang, sige.
At nandito kami mga katito Bhar sa Marikina. Napakaganda dito. May mga pasyalan, pahingahan, at may pipikapin na kami. Papunta naman ng Pasig. Dito lang sa may Champaca. Ayan o, may mga estudyante na nagpa-practice ng mga kanilang gagawin.
Exit the roundabout onto Liwasang Kalayaan, then turn right to stay on Liwasang Kalayaan. Take the next right to stay on Liwasang Kalayaan, then turn left onto East Drive.
So, mapuno at may pasyalan to. Ayan. Ganda. Pagkagabi, kagabi, dumaan kami dito. Napaka Ano, napakaganda ng place. May mga ilaw. Maganda, parang relaxing. Ganda oh, dami ng puno. At halos magkakagaya ang design ano, yung pagkahubog ng sanga.
Take the next left onto East Drive, then turn right onto Champaka Street.
Ayan, malapit na kami dito sa pangatlo nating booking. Titingnan natin kung ano yung sasakay nila dito. Kasi hindi nagsasagot eh. Ito, I love Marikina. Marikina Heights. Wow, ganda. At in 1 minute, nandito na tayo sa pick up.
Turn right onto Champaka Street.
Champaka Street. Okay. May kinansel ako na booking kasi ang nangyari dito, nandito na kami sa pick up location. Tapos hindi na sumasagot. Pero nung pupuntahan namin, sumagot naman. Tapos nung nandun na kami, hindi na sumagot. Kaya ginawa ko, kinansel ko na lang kasi makakaabala siya sa atin eh. At bago ko po ito kinansel, so naghanap muna ako ng kapalit na booking. At ito, may nakapalit tayo from Marikina din, dadalhin sa Valenzuela. So, nandito. At napakalapit lang din dito sa pinagkanselan ko. 5 minutes, nandun na tayo. Ito, umikot lang. Sige po, at pick upin na natin. Let's go. At nandito po si Kuya Rosen. May nakita kaming burger. Ito, Bibix Burger. Burger Choice. At nahihiya pa siyang mag-vlog kanina dahil nga may tugtog. So hindi raw sinabi agad ni Kuya Rosen. Dapat dinagdagan yung mga gulay-gulay. <laughs> Thank you po. Anong pangalan mo, ate?
Jet po.
Yun. Sige, salamat sa pagluto. Thank you. Pangpantay. At ito na po kami sa pangatlong booking namin. At yun pala yung dadalhin, makina. Yung pampantay. So isasakay nila habang tayo nagmemerienda. Okay.
TV-TV na tayo.
Hindi, basta kumain ako sigurado wala nang gutom ano. Oo.
Ops, yeah. May panali kayo dyan, boss?
Yan.
Wala na.
Ata na. Iikot ka, sir.
Oh.
Gagalaw kasi ang
<laughs>
Lay. Mga chichirya lang po ito. Chichirya. Nagbukas siya ng ano. Double crunch.
Ah, lace na lang.
Oo, kala ko kung anong lace sa pagkain. At nandito na kami mga katito Bhar sa isang warehouse kung saan itong mga pinipick up dito ay lace. Yung chichirya na mamahalin. Tapos dadalhin namin sa Fisher Mall. Kanina hindi ko pa maintindihan yung ano eh, lace, pagkain. Sabi ko, ano yun? Yun pala, double crunch. At yung booking na to ay paid by Lalamove. So, papasok to sa ating account. Okay lang kasi pa Valenzuela to, Malabon. Di magkadugtong. Okay.
Ito pa rin ang dati ginamit natin.
At yan po, finally dumating din kami dito sa ano,
So, binuhos doon sa ano, pinakadulo.
sa drop off.
Ganda to gamitin eh.
So, singilin natin sila.
Maganda. Oh, maganda to gamitin.
Ah, tama.
Eh, kung may kasama ako, dito sa loob.
Oo.
Wala akong kasama na ano. Lagi na rin magbuhat. Yan, ganyan, ganyan. Hatak, hatak lang. Apat na latag, pwede na, no?
Oo.
Parang hindi rin mabigat yung likod. Yan, hilahin mo lang, boss. Yan, ganyan, pwede na yan.
Pwede na to.
Uusog ko pa.
Kahit nga lima eh.
Sige, usog mo bagya. Yan, lima. Ganyan na rin magbuhat. Uy.
May technique ano.
Dito muna, boss, para yan.
Ah, ganun mo na yun.
Oo, para mag-slow.
<laughs>
Oy, pare, oh. Hindi ko iniiwanan to si boss, eh. Yan, pangalawa.
Oo.
Ganyan ginagawa ko pag ako lang. Pero pag may kasama ko, bubuhatin niya, eh, paano ka na rin magbuhat?
Oo.
Ganyan lang. Hatak-hatak lang. Angat mo na lang. Yan. Yun, oh. Ay, sige, salamat pre. Buti nandiyan ka, no? Buti nandiyan ka, ubos na yung paleta mo.
At nandito na po kami sa drop off. Tulungan ko lang si Kuya. Kasi mabigat to. Ako pala yung makakapagbuhat din, dapat pala eh.
Nagpadagdag pa tayo ng sabuhat. Ano, mabigat eh. Ano pa naman sa likod dito? Good evening po mga katito Bhar. Ako po ay nandito na uli sa bahay. At kami po ay nakalimang biyahe ni Kuya Rosen at kumita lang po tayo ng 2,425. So hindi po kasi tayo full time na nakakabiyahe ngayon sa Lalamove. At karamihan dyan ay late na ako nakakalabas. Pero magsishare po ulit tayo ng bago na titingnan natin kung kapag full time natin ginawa ito ay magkano ba talaga yung total na kikitain natin. Halimbawa 12 hours tayong babiyahe at gagawa natin ng video yan para makita nyo kung talagang okay ba ang Lalamove. Ako po'y nagpapasalamat dahil nga nasabi ko kanina na dumating na yung ating Google AdSense at talagang tayo'y na-recognize na ni YouTube na kumbaga certified ano na tayo, vlogger. Wow! Kahit na maliit pala yung ating channel ay nabibigyan na tayo ng opportunity dito na kumita kahit papano. Nang dahil yan sa mga ads po. Kaya sa mga follower ko po ay wag nyo pong skip yung ads. Kasi itong ads na to, ito po yung bibigay ng pakonti-konti sa mga content creator. Kaya malaking tulong po yan kung hindi nyo po yan i-skip. Talagang tatapusin nyo po yung ads. At maraming salamat po sa patuloy na panunood nyo po at pagsuporta po sa aking YouTube channel. At sa mga bago po nating subscriber na nagbabalak magpasok sa Lalamove, ay marami po tayong video dyan kung paano tayo mag-accept ng double booking, paano tayo mag-start sa Lalamove, at paano tayo magbiyahe. So marami po tayong na-share na dyan ng mga video at panoodin nyo na lang po. So maraming salamat po sa patuloy na inyo pong pagsuporta at inyo pong panonood ng aking YouTube channel. At ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye!